Ang 34-year-old na si John Maust ay isang popular na teacher sa Arroyo Pacific Academy. Dahil siya ay gusto ng mga estudyante, nang nakita nilang si Maust na naglalakad sa kalsada ay huminto sila para yayain itong sumakay sa kanilang sasakyan. Ang sumunod na pangyayari ang nagdala kay Maust sa bilangguan. Tatlong teacher ang nagmamaneho nang napansin nila ang kanilang teacher na si Mr. Maust na mukhang kailangan makisabay at hindi sila nagdalawang isip na yayain itong sumabay sa kanila. Nang nakasakay na ito sa kotse ay naamoy nila ang napakatapang na amoy ng alak sa katawan ni Maust. Ayaw masangkot ng mga estudyante sa gulo kaya iiwan nila sana si Maust na nagalit at ipinakita sa kanila kung ano ang nangyayari kapag ang mga gutom na lasing ay hindi nasusunod. Nakatawag sa 911 ang isa sa mga teenager nang hindi napapansin ni Maust at nagpadala ang LA County Sheriff ng helicopter na tinakasan ng lasing na teacher. Sumuko rin siya at siya ngayon ay nasa kulungan. Ang kanyang bail ay nasa halagang $100,000.